Hello po, mabuhay! Peace be with us po. And blessed day din po sa ating lahat. Nagbabalik po ang Come and See.
Isang pa-prepare nga po, sabihin po natin, Jesus, I trust in you. Okay po. Ngayong ikatlong linggo ng Enero, tayo, ang Simbahang Pilipino, ay pinagdiriwang ang banal na sanggol o ang Santo Niño. Nawa gaya ng mga bata, maipadama natin ng ating kapwa na mahalaga rin tayo sa kaharian ng Diyos. Pakinggan pa natin na readings ng Gospel for this day po.
A reading from the book of the prophet Isaiah. The people who walk in darkness have seen a great light. Upon those who dwelt in the land of gloom, a light has shone. You have brought them abundant joy and great rejoicing, as they rejoice before you as at the harvest. As people make merry when dividing spoils, for the yoke that burdened them, the pole on their shoulder, and the rod of their taskmaster you have smashed. As on the day of Midian, for every boot that tramped in battle, every cloak rolled in blood, will be burned as fuel for flames. For a child is born to us, a son is given us. Upon his shoulder dominion rests. They name him Wonder Counselor, God Hero, Father Forever, and Prince of Peace. His dominion is vast and forever peaceful. He will rule as David's successor, basing power on right and justice from now until the end of time. The zeal of the Lord of hosts will do this. The word of the Lord. A reading from the letter of Paul to the Ephesians. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavens.
As He chose us in Him before the foundation of the world, to be holy and without blemish before Him. In love, He destined us for adoption to Himself through Jesus Christ, in accord with the favor of His will, for the praise of the glory of His grace that He granted us in the Beloved. Therefore, I, too, hearing of your faith in the Lord Jesus, and of your love for all the holy ones, do not cease giving thanks for you, remembering you in my prayers. May the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, give you a spirit of wisdom and revelation resulting in knowledge of Him. May the eyes of your hearts be enlightened, that you may know what is the hope that belongs to His call, what are the riches of glory in His inheritance among the holy ones. The Word of the Lord. A proclamation from the Holy Gospel according to Mark. People were bringing their little children to Jesus, that He might touch them, but the disciples rebuked them. When Jesus saw this, He became indignant and said to them, "Let the children come to me, do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as this. Amen, I say to you, whoever does not accept the kingdom of God like a child will not enter it." Then he embraced the children and blessed them, placing his hands on them. The Gospel of the Lord.
Our gospel for today is taken from St. Mark. At ating pong pagnilayan, akayin ng mga bata papunta kay Jesus, or synodality with the youth. We have experienced this na kapag may sanggol o baby sa ating pamilya o bahay natin, ay lumalabas po ang tuwa o kagalakan sa buhay natin. May marinig ka pang magiging ano kaya ang batang ito kapag lumaki. Mapapansin din po natin sa mga lumalapit sa baby ay makikitaan natin ng kaligayahan na makikita sa kanilang mga ngiti. May mga instances nga po na dahil sa baby ay napagbabati ang mga nagkakasamaan ng loob.
Kapag may bata sa bahay, natututo ulit at nababalikan ng mga magulang at mga kapatid nito ang mga napag-aralan nila nung sila ay nagsisimulang mag-aral dahil sila ang nagsisilbing unang teacher ng bata o baby. Sa kanilang paglaki ay makikita natin sila kung paano nila nagagawa ang dumapa, magsalita at maglakad. Tuwang-tuwa po tayo kapag nakita nating nakakadapa sila. Pero sa paglaki nila, nagagalit o naiinis po tayo kapag nakita nating nadapa sila. Ano ba naman ito? Napakalampa. Tuwang-tuwa po tayo kapag naririnig po natin sila magsalita. Pero sa paglaki nila, nagagalit o naiinis po tayo kapag naririnig po natin silang magsalita ng mali. Nangangatwiran ng wala sa lugar, nagsisinungaling o walang galang sa pagsagot sa nakakatanda. Tuwang-tuwa po kayo kapag nakikita po natin silang maglakad at tumakbo sa ating bahay. Pero sa paglaki po nila, nagagalit o naiinis po tayo kapag may sarili na silang lakad na hindi kayo kasama. Lumalakad o umaalis sa bahay ng hating gabi. Lumalakad sila na hindi nyo gusto kung sino ang kasama nila, lalo na kapag hindi nagpapaalam. Kung niyo po mapapansin sa aking sinabi, kapag kayo po ay lumalapit sa mga bata o baby, ay nakaramdam po kayo ng tuwa at saya. Pero napansin niyo po ba na kapag kayo po ay galit at inis, lumalayo po sila? Questions po. Ano po ang dahilan kung bakit lumalayo o inilalayo natin ang mga bata sa atin at sa Panginoong Hesus? Ano? Sino? At paano po ba napapalayo sa atin ang mga bata? Inilalayo natin sila dahil sa ating galit. Kapag galit po tayo, ay hindi tayo nakakapag-isip ng tama at hindi natin natuturuan ang mga bata ng tama. Sa galit, dito po ay nasasaktan natin ang mga bata, lalo na kapag makukulit at malikot ang mga bata. Nasasaktan sila physically and emotionally. Sa ating pong gospel ay itinuturo sa atin kung paano natin tatanggapin ang mga bata. Let the children come to me. Do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as these. Amen, I say to you, whoever does not accept the kingdom of God like a child will not enter it. Tanggapin ang mga bata at huwag silang pigilan. Alalayan para hindi magkasala. Mahalin gaya ng pagmamahal ng Panginoong Hesus sa kanila. Unawain at ituro ang tama kung sila ay nagkasala. Ilapit sila sa Panginoong Hesus kung paano nadapa ang Panginoong Hesus nang bitbit niya ang krus. Turuan at tulungan natin silang tumayo.
Kung paanong nagsalita o sabi ng Panginoong Hesus na sila ay huwag pigilan, sila ay alalayan. Kung paanong naglakad ang Panginoong Hesus nang siya ay nasa misyon, ganon din. May misyon din po tayo na ilapit sila sa Panginoon. Suggestion ko po, bakit hindi po tayo ang lumapit sa mga bata para makaramdam po tayo ng tuwa? Isama natin sila sa ating paglalakbay sa buhay patungo sa ating Panginoon. Akayin po natin ang mga bata papunta kay Jesus. Maniwala, magtiwala, huwag manira, panatagin ang pananampalataya. O Panginoon naming Diyos, tanggalin mo po sa amin ang galit upang hindi kami mapalayo sa iyo at maakay namin ang mga papunta sa iyong anak na aming Panginoong Hesus. We praise and thank you, protect us and guide us, Lord. Amen.
Thank you for watching, my dear brothers and sisters. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.